Mga kabasura, ang dami nilang tinapon na naman, oh. Uy, naku! Ano kaya ito, mga kabasura? Ayan, oh, kalkalin natin. Ayan. Hindi, wala yan. Ito, ito, ito. Baka merong ano dito. Tablet. Okay, cellphone. Wala din. Ano kaya? Ang dami. Ay, salamin lang. Ito, oh. Ang dami mga kabasura, oh. Ayan, oh. Mga ano. Sigurado may ano. Ang ganda ng mesa, oh. Ganda pa mga kabasura, oh. Ay, hindi. Salamin pala siya. Nabasag na. Ito, ano to? Oh, mga gamit pang kusina. Maganda po, oh. Diba? Wala man ano, oh, mga kabasura. Ang lupit talaga nila dito, mga kabasura. Ito, ito, ito. Baka meron tayo makita dito. Ay, break time kasi namin. Ito kaya, ano kaya to? Ano kaya nandito? Naku, dadakutin na. Dito na yung ano namin, amo namin masungit. Ayan mga kabasura, dadakutin na, di na tayo pwede. Ito mga kabasura, oh, dalawang violin yung tinapon nila. Ayun, kasama dun sa kanina. Naitabi ko, ayan oh. Marunong kaya gumamit ng ganito? Parang mahirap yata gamitin to yung mga kabasura, eh, oh. Maayos pa siya. Ayun oh, meron, meron pa yung ano dito, oh. Ah, natanggal na, nasira na, oh. Sayang. Ayun oh. Pero to, okay pa to. Ayun, ang galing oh.